Hi mga mare! Samahan niyo ako mag-unpack ng order na napaka-importante para sa akin ngayon kasi lumalaki na si Asher. Hindi na nakaya yung um, carrier kasi nasisikipan na siya. So naghanap ako ng um, ng tools na kung saan makikarry ko siya na hindi masyadong mabigat. So nakita ko itong multifunctional baby waist tool shoulder sitting dito sa TikTok, which is affordable lang mga mi at saka super super worthy sa price ang item. As you can see, pulidong-pulido yung pagkagawa niya, yung pagkatahi, tapos yung material na gamit niya, ang ganda. Matibay talaga. Tapos yung feature din ng item maganda, meron siyang um, shoulder support para hindi ka mangalay. Meron din siyang belt support for baby para hindi siya mahulog. At ito ang four ways how to use it. So, ganyan yung itsura niya pag nakasuot si baby or nandun si baby, kalong-kalong mo na. So, last Sunday, mga mi, bumisita kami sa Dinosaur Island at ginamit ko to siya. So, pakita ko sa inyo kung ha, paano to siya i- i-wear. So, ganyan lang siya. Meron siya, yung tingnan niyo yung compartment niya, ang laki mga mi, ang daming laman. May baby bottle pa dyan, may extra uh, milk, may bibs, um, tapos may bottle for water din siya. So, meron din siyang pocket sa gilid. So, pwede mong ilagay yung cellphone mo or yung mga barya-barya mo, pwede. So, ganyan lang siya mga mi. Napaka makapit din siya. So, pag lock mo niyan, makapit siya mga mi. Tapos, meron din siyang support sa likod. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyong nagsusupport sa shoulder mo para hindi masyadong mabigat si baby. As ito mga mi, ganito <laughs> lang siya. So, ayan, gustong gusto ni Asher dyan kasi para lang talaga siyang nakaupo sa bahay. Ayan siya. Si... Tapos, pagkalagay ko sa kanya, ikinabit ko naman yung protection niya para di siya mahulog. So, parang ganyan. O, ayan mga mi. Safe na safe si baby dyan. Kung ikaw ay may baby mga mi, must have to. Thank you.